Magandang araw sa ating lahat. Ang pupuntuhan ko ngayon ay patungkol sa mga kontra-gobyerno or sinasabi natin Communist Party of the Philippines. Itong mga Communist Party of the Philippines ay mga sinungaling ito. Bakit? Papaliwanag ko mamaya. Pupuntuhan ito ng BOD, Vanguard of Democracy, Anti-Corruption at Anti-Communism. Pakinggan nyo ang mga kongresista, representante ng ACT na si France Castro at sa Bayan Muna si Manuel. At ang isa, isang commander na babae na nagsumuko. Ipagkumpara mo kung sino sa kanila talaga ang totoong nagsasalita ng katotohanan. Ha? Itong mga Kamatayan Bloc, ubod ng sinungaling ito. Pero okay naman, mayroon tayong fiscalizer sa gobyerno. Ang problema nga lang, ang kontra nila ay manira lang. Pero wala silang magandang mungkahi para gumanda ang ating bansa. Pakinggan ninyo ang mga sinasabi ng ating mga guests.
It seems, Madam Chair, na ang dating sa akin, eh, meron ba tayong ayaw na sabihin or ayaw natin i-emphasize sa mga Pilipino tsaka sa other countries din when it comes to our defense strategy?
Pakinggan nyo.
Madam Chair, salamat po sa tanong ng ating magiting na kinatawan. Ang ibig po sabihin nitong 12% ay humahabol tayo sa defense spending na hindi nagawa nung araw. Ay peso delayed now, magbabayad ka ng 3 piso sa susunod na taon kasi walang bansa sa buong mundo na walang malakas na national defense. Yan ang ibig sabihin niyan, na humahabol tayo sa kapabilidad ng iba dahil may karera sa palakasan ng mga bansa ngayon, lalo na sa kanilang kakayahan na ipagtanggol ang kanilang teritoryo at kanilang sarili. At ito'y pinagugugulan talaga at pinag-iingatan po namin ang paggugugol. Ngunit ito'y kakailanganin. Kung hindi, wala po tayong magiging karapatan na sabihin tayo ay makasarinlan na bansa pag hindi natin kaya tayuan ang ating sarili. At ito'y work in process. Mahal po ito. Kaso hindi po pwede ipagpaliban ito.
Okay. Madam Chair, if we are that serious in truly defending our sovereignty, tingin ko po it is disservice ano, na sa budget message pa lang, one paragraph lang yung ina-allot natin doon sa usapin ng defense, ano, compared sa ibang mga topics sa national budget na actually ay mahalaga din. Now, Madam Chair, pagpapatuloy ko po on defense of our sovereignty, nandyan po ang United States, which actually ay hindi naman bahagi ng ASEAN. Hindi siya party supposedly doon sa issue sa West Philippine Sea. Ano po ba yung magiging way forward natin? Kasi as a young representative, Madam Chair, ang dating po sa akin, it's like we're trying to defend our sovereignty against one country by giving up our sovereignty to another country. So, is it a sustainable way to defend our territory, Madam Chair?
Madam Chair, salamat po sa tanong. Ang dinedepensahan po natin ay ang rule of rules-based international order. Ang nagko-constrain ho sa mga bansa ay international law at UNCLOS. Yun po ang ginagawa natin sa mga kaalyado natin, ini-enforce natin ang UNCLOS. Ang sinasabi po ng ating mga katunggali, kino-contain natin sila. Hindi po totoo yun. At pag nagsabi ho kayo na kino-contain sila, inaamin nila na gusto nilang lumaki at manakop, mag-expand, kumupkop. Kaya tayo po ay may Mutual Defense Treaty at may alyansa po ng iba't ibang mga bansa. Lalong-lalo na po ngayon na lumabas ang 10-dash line ng China, mas lalo hong maraming sumang-ayon sa pwesto po ng Pilipinas.
Kagalang, Your Honor, please. Bagamat yung binigay po sa amin ng DBM is way below what we were asking, kontento na po kami doon sa 5 point something na budget na binigay ng DBM. I don't want to ask for more. Yung pong diferensya siguro nung hiniling namin sa binigay ng DBM, ay ibigay niya lang ho sa mga projects, mga proyekto na kailangan po ng taong bayan. Kami po'y pagkakasyahin namin, higpitan po namin ang sinturo namin sa Office of the Ombudsman. Pagkakasyahin po namin anumang pera ang ibigay ninyo sa amin. Huwag lang po ibaba sa previous years. Marami pong salamat.
Thank you, Mr. Chair. Maraming salamat po, Ombudsman. Magandang umaga po.
Thank you, Representative Plato. Salamat po sa inyong generosity, Justice Martires. I'm so glad that you mentioned that. Eh, pagkatapos po ng inyong stint sa Ombudsman, pwede na kayo maging preacher.
I would welcome you to be a preacher. Anyway, I'd like to recognize Representative Mark Go of the majority, please.
Pala. Thank you.
Ah, minority, oh, okay.
Thank Minority muna.
Deputy Minority Leader France Castro. Muntik na kitang makalimutan. Oo.
Muntik na rin ako mag-point of order, Mr. Chair. Anyway, magandang umaga po sa ating lahat, sa ating colleagues, sa pamilya po ng Ombudsman. Okay, so ang tanong ko po first ay yung tungkol po sa confidential fund. Okay, so sa confidential fund po, Mr. Chair, from 2016 to 2024. So, mapapansin po natin yung confidential fund na appropriated ay like 20 million in 2016. Actual obligation is 8 million. 2017, 20 million. Obligation is 14 million. 2018, 20 million. Obligation, actual obligation is 13.4 million. 2019, 33.7 million. And then yung obligation po is 26.9 million. So, kung babanggitin ko pa po yung iba, no, 2021, confidential fund is 33.7 million, o actual obligation is 13 million. 2022, 51 million ang confidential fund, pero ang actual obligation is 18.693 million. 2023, 31 million. So wala pa po yung ano, no, yung obligation, actual obligation. And then you proposed 51.4 million for 2024. So ang first question ko po dun sa confidential fund. So ganun po yung ano, no, yung ina-appropriate, pero yung utilization, makikita natin ay mga 45 to 40 40 to 45% on the average. Can you explain that, Mr. Chair?
Kung makakapagtipid po kami, bakit nga ba hindi? Kung kami po ay makikisuyo sa intel community na hindi kami gagastos, bakit nga ba hindi namin gagawin? Kung maidadaan namin sa ngiti doon sa mga members ng ISAFP na amin sometimes kinakausap para tulungan kami mag-imbestiga, eh bakit nga ba hindi? So kung makakatipid kami, gagawin namin. Ngayon, with respect to this confidential fund, I must be honest with you that the 51 million given to us by the DBM, which is the same amount that was proposed to the Office of the Ombudsman for the 2023 budget.
2022.
20, 22?
2022. Yeah.
Yeah. You can also, for 2023, I think it was also 30 million or 31 million.
31. 31
Eh, pwede niyang bawasan ulit ng 20. Gawin niyo ulit yung confidential na fund namin na 31 million, yung 20 million, isilagay niya lang po ninyo kung po pwede po sa MOOE. We will learn to survive with the small amount that you will give us. I promise you that. Kaya sabi ko nga po, kung kami po ay makikisuyo sa Intel community na idadaan sa tasang kape, marami po kami kapeng barako sa opisina o idadaan sa ngiti, gagawin po namin. Marami pong salamat.
Nung panahon na dinakip ako, nag-expect ako na mamamatay na ako. So, I was pregnant, no? So, ang iniisip ko, anong gagawin ko na buntis ako? Anong gagawin ko dun sa loob? Ganito, ganyan. Sa nangyari pala, hindi. Siyempre, yung senaryo na dinakip ka, iba rin yung effect sa'yo kasi hindi mo alam kung anong gagawin sa'yo ng army. Pero sa nangyari, wala. Kahit kurot, walang ginawa ang army sa akin. Iningatan nila akong mabuti. Hindi naman sa nagme-make ako ng stories, no? Pero iningatan talaga nila ako kasi nga buntis ako. Sinabihan ako ng army na kilala ka namin, alam namin kung ano yung reason kung bakit ka nag-NPA, tutulungan ka namin. No, ang welfare mo, ang welfare ng anak mo, ang welfare ng pamilya mo. Hindi naman kasi ibig sabihin na nag-surrender ka, wala na yung ideology mo. Hindi, pa hanggang ngayon, nandyan pa naman yung ideology, hindi talaga yung mawawala. Binigyan ka ng pagkakataon na makita mo yung ibang ibang mundo ng pagbibigay ng serbisyo sa mga tao. Hindi lang kasi ako, nakikita namin, nararamdaman namin. We consider ourselves as professional revolutionaries na ito yung profesyon namin, na kailangan baguhin namin yung lipunan. Pero dahil hindi siya effective, kasi nga, nagsasayang ka ng buhay, nagsasayang ka ng oras. Kasi nga, yung pag-recognize natin na yung reason kung bakit kami nag-NPA, yung socio-economic injustices, very big, ano yun, breakthrough yun ng army at ng government. Kasi yun naman yung totoo. Napaka-historical na pangyayari yan na mismo ang mga former rebels, ang gobyerno at ang army ay united na, no, para hindi na talaga makapasok ang NPA dito sa area, mismo dito sa Davao Sa area namin, mismo sa Davao Region, nakikita namin na kung ipagpapatuloy namin yung paghahawak ng armas, mamamatay din kami. So kung mamamatay kami, yung gusto namin na ipagpatuloy yung, siyempre, pagserbisyo sa mga tao, hindi na namin magagawa kasi patay na kami. Kaya hindi tayo nag-aaway-away, hindi tayo nagpapatayan. Kasi pareha lang tayong mga Pilipino. Kailangan pa bang magpatayan? Na dapat ay united tayo para masolve natin yung mga socio-economic issues, no, dito sa Pilipinas. Tapos, yung sense na bakit pa ako magre-revolusyon? Wala naman palang, hindi naman masaya ang masa. So, nung nag-surrender na kami, nung kinausap na namin yung mga tao, mangiyak-ngiyak kami kasi sinabihan talaga kami na, alam mo, grabe yung sakripisyo din namin, na napilitan kaming mag-support sa inyo kasi natatakot kami. Nasasaktan din kami kasi may mga namamatay sa amin na pinapatay ninyo. Nasasaktan din kami pag may namamatay sa inyo, naiipit kami sa gitna. Pero dahil nandito na kayo, yung pinakamasarap talagang sinabi nila, buhay kayo at buhay kami. So, ang totoong victory ay buhay tayong lahat. Ang pag-end ng insurgency, yun yung totoong victory talaga ng sambayanang Pilipino.
Okay, napakinggan nyo yung tatlong resource person natin speaker dito sa aking YouTube, Mitran TV. Dapat subaybayan natin kasi ito ay anti-corruption and anti-communism, ay sumusuporta sa gobyerno, ngunit kung ang gobyerno naman ang tiwali, binibira rin natin. So ibig sabihin, neutral ang isip natin para sa ating bayan. Yun ang ating pakay, Vanguard of Democracy. So pagpatuloy natin. Okay, napakinggan nyo ang tatlo, si Congressman Castro at saka si Congressman Manuel at isang commander na babae na sumuko na taga Davao. So, pakinggan nyo yung sino yung makatotohanang salita at makatotohanang sinungaling na salita. Napakinggan ninyo. So, kayo na mismo mag-evaluate at tulungan natin ang ating bayan para sa kabubuti ng ating bayan. Kumilos tayo. Mag-ingay, magsalita para sa bayan. Yun man lang maitulong natin bago tayo umalis sa ibabaw ng mundo. Lalo na yung mga MUP pensioner, mga asawa ng mga pensioner.
Tulungan natin ang ating bayan. Huwag tayong tumigil. Kaya nga sabi nga, nung pumasok tayo sa serbisyo, serbisyo publiko. So, nasa puso na natin yung magserbisyo. So, ituloy natin kung ano yung ipinaglalaban natin na nasa gobyerno tayo. Ano? Kasi tinutulungan na rin tayo ng gobyerno habang nabubuhay tayo o habang nabubuhay ang ating asawa. So, kahit papaano, tumulong tayo. Huwag na lang tayo <laughs> maghantay ng 50, 14, 15, 16, 17. Yun na lang inabang natin. Huwag ganun, mga kababayan ko. Ituloy natin ang paglilingkod sa bayan. Kasi nasa na natin yan, nasa dugo. O nasa dugo ko. Pero hindi alam ko marami eh. Kaya nga lang medyo nag-aalangan sila. Pero sa akin kahilingan, tumulong tayo. Lalo na yung kapwa ko pensioner na pumapasok sa gobyerno. Eh pumasok pala sa gobyerno para additional income at magkaroon ng power. Pero huli ang kanyang isip sa pagsiserbisyo. Nako, Diyos ko, hindi natin madala yan. Sabi nga nila, 6 feet below the ground. Hindi natin madadala yan. Pero, sabi nga, kung kasamaan, madadala ng inyong mga iniwan. At kabutihan naman, madadala rin ng inyong iniwan. So, ganun lang. Alin ang mabuti, yung dinadala ng inyong iniwan na kabutihan o kasamaan? Mamili na lang kayo doon sa sinasabi ko. Salamat, salamat sa pakikinig nyo sa punto por punto ko. Dapat i-like, subscribe, and share para makatulong tayo. Kumilos rin tayo. Vanguard of Democracy.